To all my subscriber, magandang umaga po sa inyong lahat at uh, magandang hapon naman po dito sa Saudi. Uh, ito na po mga ka-viewers, yung pong ating pong uh, part two at uh, atin na pong uh, sinisimulan. At uh, ako po ay nagsimula po noong April two at ngayon po ay April five. Kaya pasukin po natin ang loob. Ngayon po mga ka-viewers ay uh, April five at sila po ay tatlong uh, araw na po na gumagawa. At uh, medyo po nakamura po tayo sa simento. Ang uh, bili ko po sa simento po ngayon ay uh, two hundred lang. At uh, umorder lang po ako ng thirty-five pieces. At umorder po ako ng uh, apat na cubic na buhangin na nakakahalaga po ng uh, one thousand seven hundred po ang isang uh, cubic ng uh, buhangin po. Medyo nakamura tayo ngayon mga ka-viewers. Yung pong uh, simento po kasi ay bili ko po nung last year po ay nasa two hundred forty-five po ang isang piraso. At ang per cubic po ng buhangin po ay nasa one thousand eight hundred. Bali, yan po lahat ang ating pong uh, in-order po sa ngayon. Ang ating pong unang order po ay yung pong uh, buhangin, uh, simento. At uh, kasama na po sa in-order po ng misis ay yung pong uh, gagamitin po sa C R na mga P V C po na ilalagay po sa ating pong uh, banyo at uh, para po bago maplatadahan ay maayos na po. Yan po mga ka-viewers, at uh, tapos na nga po yan at sa kanang bahagi at uh, dyan po yan sa may kaliwa ay yan po ang ating pong uh, lagayan po ng T V. At yung po nga nakikita nyo mga ka-viewers na may bintana po ay doon po namin ilalagay po yung pong aming pong uh, magiging uh, kitchen. At uh, pamisa-misa po ay napunta po dyan si Missus sa bahay para po magdala po ng uh, merienda. Pero hindi po sila pamerienda mga ka-viewers, no? At uh, sinabi ko lang po na paminsan-minsan po ay uh, ilibre po ng merienda para naman po sumipag ang ating po mga trabador. Yan po mga ka-viewers, hindi po naubos itong simento. At uh, kasalukuyan po na pinaplatadahan po yung pong kwarto. Ito pong kwarto po namin mga ka-viewers ay nasa two ninety po ang lapad at nasa three thirty po ang uh, haba at meron pong tatlong bintana at uh, meron pong isang lagayan ng aircon. Yan, at uh, medyo tinanggal na po nila yung pong uh, scaffolding at uh, baka po mailipat na po nila sa itaas. At yan po nakikita nyo po ay yan po yung ating pong uh, switch breaker sa uh, ground floor. At uh, ito po yung C R po namin sa baba at uh, yan po si Foreman, ang aking pong architect, siya po ang gumagawa po ng mga tubo para po sa C R po natin para pag palatada ay tapos na po siya.
Ito po yung uh, likuran po ng bahay mga ka-viewers at uh, meron po siyang uh, lapad na three meters pa po. Ito po ang magiging uh, dirty kitchen po namin uh, balang araw at dito po muna nila uh, na nilagay po yung po mga ibang gamit, uh, mga kahoy at uh, pag-uwi ko po ay ito po ay dadalhin po natin sa bukid. Ayun pong mga presyo po ng unang order po natin ay nandiyan po sa screen para po makita niyo po yung po mga presyo ng bawat isa. Uh, doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe ay uh, huwag niyo pong kalimutan na masubscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Hanggang dito na lang po muna ang ating pong update mga ka-viewers sa ating pong pinapagawang uh, bahay na two-story at uh, tatlong uh, bedroom at uh, dalawang C R.